Yes, mga kabayan, mga kaibigan, na for today's vlog natin ay iba-vlog po natin yung ating pong mga bunga ng ating talong po. At pasensyahan mo niyo na po at ngayon ko lang ito na iba-vlog kasi ito yung pinaka maganda po na napabunga ko siya ng ganito karami, no? Actually, pitong puno ito, no? Ayan. Pakita ko sa inyo yung mga bunga na yan, oh. Ayun, sa sulok. Ang dami, ano? Ayan, oh. Ito, pangatlong puno ito. Pangatlong puno siya. Yan. Yan, ganyan kadami yung bunga ng talong natin. Anyway, sa sunod na linggo siguro ay ma-harvest natin to, no? At hindi lamang yung na talong ang mga tanim ko rito. Eh, ayan, may okra ako, yan. Okra ko medyo na ano sa init pero hindi yan nalalanta. Ayan, may bunga, ayan, oh. Libre na po kami mga kapatid sa gulay, no? At hindi lang talong at okra ang aking tanim, no? At maging yung aking kalamansi, oh. Kita niyo yung kalamansi ko, ang daming bunga, oh. No? Ang daming bunga niya. First time ko kasi itong na-experience na magbunga siya ng ganito.
Hello,
Lahat ng tanim ko ditong mga gulay ay nakatanim lang sa paso, no? At ito yung isa sa mga okra ko na napakaraming bumunga, no? Yan, yung okra na yan, dami ko nang na-harvest yan. At ipapakita ko sa inyo yung aking papaya. Yan, tingnan nyo ang aking papaya. Ayan, oh. Kita nyo yung kanyang bulaklak. Malapit na siyang mamumulaklak, oh. Oh, di ba? So madaming bulaklak na siya. At yan, may mga gabi ako, yan. Guyabano, yan. Ang guyabano ko ay naubos na ang dahon sa kalalaga ng aking darling. No, ayan, ang sili. Actually, yung sili ko ay ni-revive ko siya. No? At yan, hindi lang mga gulay ang tanim ko rito, mga kabayan. At maging yung kalachochi ko, tingnan nyo, ang daming bulaklak. Oh, di ba? Ito yung last na puno ng talong ko na napakarami kong na-harvest din dito, no? At yan ay dahil nun sa ulan na sunod-sunod, medyo nagka-problema siya, pero na-revive na natin yan, no? Yan yung aking gabi, yung lemongrass ko, ang lago, ang taba.
Yung aking alugbati, ayan, napakaganda, no? Yan ang yung aking turmeric, no? Luyang dilaw. Ayan. So, alam nyo, mga kaibigan, mga kabayan, siguro magtataka kayo kung paano ito napabunga yung mga talong na ito na ganito kadami, no? Actually, ano to, nakatanim lang siya sa mga plastic na ano, container, no? Sa mga container lang to nakatanim, no? Yan. O, tingnan nyo. Eh, hindi ba nakakatuwa sa dami, no? Next day siguro pwede nang i-harvest to. Update ko kayo kapag na-harvest natin to. At ipapakita ko sa inyo yung mga sipag at tiyaga lang. Hindi mo na kailangan bumili ng mga gulay kapag marunong ka, no? Tanim ka lang sa paso. O ayan, bubunga o, mga nakapaso lang 'yan. Di ba? So, ang ganda. Kaya nga ito ay napakaganda, lalo na itong papaya, no? Ayan, yung bulaklak ng papaya, oh. Kaganda ay, oh. Lumalaki na siya, no? Magbo-voice over lang ako kasi mayroong tugtog, baka maka-copyright na naman tayo. <laughs> So, yan, mga kaibigan, mga kabayan, ang ating pong vlog sa araw na ito. Ayan, pinakikita ko sa inyo ang aking mga halaman, ang aking mga gulay, kung papaano ito napapakinabangan namin. So, ayan po. Maraming salamat sa inyong panonood. At huwag niyong kalimutan na i-subscribe po yung ating YouTube channel para po tayo ay umangat. No, variety vlog po ako. Halo-halo. Ayan. So, salamat sa inyong panonood. Bye-bye!